Iba talaga magmahal ang kapatid. Yan ang pinatunayan ng isang sampung taong gulang na bata na nagsasakripisyo mabilhan lang ng sapatos ang kanyang kapatid. Kilalanin siya sa report na ito. Ang bawat hakbang natin sa mundo masasabing bilang lamang. Kaya sa bawat yapak, dapat kalkulado at tiyak. Yan ang pinamalas ni Hans Justin Caras, sampung taong gulang, panganay sa apat na magkakapatid. Maagang namulat sa hirap ng buhay si Justin, kaya mga simpleng bagay hindi na niya iniaasa pa sa kanyang mga magulang. Katulad na lang ng pagbili ng sapatos nilang magkakapatid.
Yung dati ko pong sapatos ay lagi po sira. Binilhan ko po yung mga kapatid ko ng mga sapatos. Kasi yung mga sapatos nila sira-sira na din.
Mahalaga kay Justin ang bawat baryang iniipon niya. Ilang beses siyang nagpabalik-balik sa ukay-ukay para masigurong naroon pa ang mga pares ng sapatos na balak niyang bilhin. At kahit pasarado pa raw ang tindahan, wala raw kaso sa kanyang maghintay hanggang sa magbukas ang tindahan.
Five pairs po yun. Sunod-sunod na araw po yung bili niya. Masaya ako kasi ganun yung pagtulong niya sa mga kapatid niya. Kahit sa ganun lang, kahit luma po yung sapatos, nakikita ko sa kanya kasi natutuwa siya na mabigyan niya yung mga kapatid niya sa ipon niya.
Nangalakal siya ng mga bote para makaipon, pero dahil kapos pa rin, ibinenta ni Justin ang mga sariling drawing sa mga kaklase. At nang makumpleto ang pera, agad niyang binili ang mga lumang sapatos.
Masaya po na naaawa kasi po ang bata pa lang po niya tapos nangangalakal na po siya. Kaya nga po yung pag nangangalakal po siya tapos may dala po siya minsan ng bigas. Proud po ako na ano na nakakabili po siya ng sapatos po na yung pinaghirapan niya po.
At dahil si Justin ay naging mabuting kapatid, time out muna siya sa pagiging kuya. Tayo naman ang may regalo sa kanila.
Surprise! Ano, ano masasabi niyo? Masaya ba kayo?
Ganito nito, ma.
Hindi madaling sukatin ang kabutihan ng isang tao. Wala sa edad ang pagmamalasakit. Patunay yan ni Justin sa atin, lalo na kung ang lahat ng ating sakripisyo ay para sa ating mga kapatid. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.